So, ngayon, nandito tayo sa store dito sa Riyadh Park. Binigyan tayo ng task ni Bossing. May problema itong ano daw nila, coffee grinder. So titingnan natin kung ano ang naging problema ng coffee grinder nila. Ayan, ang coffee grinder. So yung sinin nila na video sa atin ay maingay ang coffee grinder. So pwede naman siguro wag nang paandarin para hindi maingay. Joke. So bubuksan natin kung ano yung naging problema. Titingnan natin kung anong naging problema. So hintayin muna natin siyang i-assess tayo. So what is the problem, sir?
فك هذا.
Ah, remove. So remove.
Alisin na siguro to.
Okay.
Then,
Here.
Yes.
في plastic.
Ah, plastic.
Plastic and steel.
Okay.
You know?
Yeah.
His broke.
Ah, broken. Where's the plastic?
His change. His خلي انا كلام. اللي جارك ها منكسره.
Okay.
Okay.
Yes.
فالان نبغى القطعتين هذه لان التركيب غلط.
So where's the broken, sir? You take the broken, the one in plastic. We will check. So and then I know what is Okay.
I talk owner.
Okay.
Express out.
So now, meron daw nabasag-basag na ano rito, na may plastic na may basag pa na ano. So hinahanap natin yung basag kung ano yung basag na yun para malaman natin kung ano yung parts na yun. Kasi hindi natin ma-orderan kung hindi natin makita yung parts na yun. Ito.
So kukuha na natin yung serial number nito para ma-orderan kung ano man yung basag na yan para makita natin. Pinabalik na natin. Hahanapin lang natin yung parts na yun, kung ano yung spare parts na yun na naka ano dyan na sinasabing nabasag. So, ayan. Kasi hindi na nila mapakita sa atin kung nasaan yung spare parts na yun na sinasabing nabasag.